Ano pa ang kapaki-pakinabang na makukuha natin sa mga kabutihang lang, o sa, bukod sa mga kabutihang nasa kasaysayan nung nangyari sa mga unang lingkod ng Diyos, ano pa ang ating makukuha? Pakinggan nyo, mga kapatid, sa Roma 15:4.
Sapagkat ang anumang mga bagay na isinulat ng una ay nangasulat dahil sa ikatututo natin, upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay mangagkaroon tayo ng pag-asa.
Ayun. Bukod pala dun sa kabutihang matututunan natin, yung mga aral, meron pa rin tayong makukuha yung pag-asa. Na in spite of all those failures, rebellion, disobedience of the Israelites, binigyan pa rin sila ng Diyos ng pag-asa eh. Sa katapos-tapusan, isinugo sa kanila ang Panginoong Kristo para mailigtas sila. Yung hindi nagawa ni Moises, gagawin ni Kristo. Yung hindi nagawa ng kautusan ni Moises sa kanila, gagawin naman ng kautusan ni Kristo. Ang kasaysayang natututunan natin sa mga nagdaang panahon, pag pinag-aralan natin, nagbibigay pag-asa sa atin. Halimbawa, ano ba yung pag-asa? Si Rahab patutot, si Luz eh.
Opo.
Pag nabasa mo yung sumampalataya si Rahab, tapos gumawa siya ng mabuti sa kabila ng kanyang pagiging patutot, nagkaroon siya ng pagkakataong gumawa ng mabuti nang tanggapin niya yung mga sugo ni Josue, inaring ganap si Rahab. O hindi ba pag-asa yun?
Paano pong pag-asa yun, Brad Eli?
Eh kung yung patutot, pwedeng maging dapat sa Diyos eh. Basta sumampalataya at gumawa ng mabuti, eh ikaw pa, di ka naman patutot. Di ba nagbibigay pag-asa sa iyo yun?
Ah, amen. Opo.
Hindi ba si Maria Magdalena ay masamang babae rin?
Opo.
7 demonyo sa kanya ay lumabas. O, 7 demonyo. Eh baka ikaw, dalawa lang ang demonyo mo eh. Kung si Maria Magdalena ay naligtas, mas madali kang maliligtas dahil dalawa lang ang demonyong nasa iyo.
Tama po.
Tama. Yung mga Israelita, sa kabila ng kanilang mga rebelyon, sa kabila ng kanilang mga reklamo, hindi naman sila lahat nilipol ng Diyos eh. Meron pa rin nakarating doon sa bayang pangako eh. O di nagbibigay pala ng pag-asa yun sa atin.
Na kung tayo man ay nagkakamali, hindi naman tayo talagang rebelde, natangay lang tayo. Kung tayo man ay nagkakabisala, hindi naman talaga tayo lumalaban sa Diyos. Gaya ni Onesimo o ni Onesiporo, nang mahiwalay yung mga taga-Asya, si Pihelio at saka si Hermogenes, napahamak sila. Pero si Onesiporo, sabi ni Pablo, sana kaawaan ng Diyos ang sambahayan ni Onesiporo, sapagkat madalas niya akong pinagiginhawa at hindi ikinahihiya ang aking tanikalaan, sabi ni Pablo. Ibig sabihin, nahiwalay na ito si Onesiporo, pero nagbibigay pag-asa pa si Pablo rito sa kanyang sulat kay Timoteo. Ay, naintindihan mo yon?
Opo, Brother Eli, may pag-asa nga po si Onesiforo dito sa sulat ni San Pablo na to kasi pinapanalangin niya eh, pagkalooban nawa ng Panginoon ang habag ang sambahayan ni Onesiforo sapagkat madalas niya akong pinaginhawa at hindi kinahiya ang aking tanikala.
Ngayon, tingnan mo, nagbibigay pag-asa yan eh. Yung mga taong naglingkod talaga at dumating sa panahon na nahiwalay sa anumang dahilan, Diyos na ang nakakaalam. Ang pag-asa ni Pablo, maaaring pagkalooban ng Diyos yun ng habag eh, Sis Luz.
Opo.
Opo. Diyan sa Pampanga, merong mga tao diyan na talagang nagpaginhawa sa akin. Tinulungan ako nung nag-uumpisa ako diyan. Karamay-damay ko araw at gabi. Dumating ang panahon, nakagawa sila ng mga mali, nahiwalay. Eh, in spite nung nahiwalay na, nakagawa na ng matitinding mga kasamaan, eh, dumadating yung panahon, nakakaisip sila, bumabalik eh, Sis Luz.
Opo.
Opo. Kaya ang sabi ko na lang, bahala na ang Diyos sa kanila sa araw ng paghuhukom. Pero ako, at tubili ako na sila'y tanggapin. Pero malay mo, i-consider ng Diyos yung kanilang ginawa. Di, bayaan mo lang silang dumadalo, pero ako, hindi ko sila tinatanggap. Nasa sa Diyos na ang paghatol. Kasi, ang paniwala ko yung nasa 2:4 ng Roma, Sis Luz.
O hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan at pagtitiis at pagpapahinuhod, na hindi mo nalalaman na ang kabutihan ng Diyos ay siyang umaakay sa iyo sa pagsisisi?
Ayun, ang kabutihan ng Diyos umaakay sa tao yun sa pagsisisi eh, Sis Luz.
Opo.
Kaya kung halimbawa, nakakaramdam ng pagsisisi yung isang tao, nagbibigay ng ang pag-asa itong talatang ito eh, Sis Luz.
Para dun sa wala ng pag-asa, no? Kasi meron mga kapatid, inaalisan ng pag-asa ni Satanas, sinasabi ni Satanas, sige na, gumawa ka na ng masama, tutal, nakagawa ka na ng masama, tuloy-tuloy mo na, hindi ka na rin lang magiging dapat sa Diyos. Kaya samantalahin mo na lang, magpakaligaya ka na sa mundo. Ganon. Yun ang mga pinapaisip ni Satanas. Kaya yung mga rebelde, nagdidire-diretso na. Pero sa isang taong talagang hindi naman lehitimong masama, sa isang taong hindi naman masamang masama, kundi naihiwalay lang ng tukso o nadamay lang sa mga iba, eh, pagka nakakaramdam kayo ng pagsisisi, dapat niyong malaman na yung kabutihan ng Diyos, yung kanyang kagandahang loob, yun ang umaakay sa atin sa pagsisisi. Kaya itong mga talatang ito, nagbibigay sa atin ng pag-asa. Kung babalikan natin yung kasaysayan ni David, <clears throat> nakagawa siya ng napakabigat na kasalanan sa Diyos. Tapos nagsisi siya, napatawad si David, si Luz eh.
Tama po.
Hindi niya na inulit, nagsisi siya talagang pinagsisihan niya ng mataimtim. Buong buhay niya nagsisi siya. Yun. Awa ng Diyos, naging dapat si David. Kaya nga yung pati mga awit natin, magsisi sa madla mong sala, tuwing mag-aalay ka. La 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 la. O merong, tapos yung isa pang awit natin, buhay natin dungis-dungisan, itangis natin sa Diyos mahugasan, magsisi hanggang kawakasan, sala natin ay bibisan. Yung kasing kabutihan ng Diyos, yun ang aakay sa atin para magsisi eh. Para wag tayong magtuloy-tuloy na gumagawa ng kasamaan sa kanyang paningin. Kaya yung kasaysayan ni David, yung kasaysayan ni Samson, na nailigaw siya ni Delilah, pero nagbalik loob ang kanyang pagtitiwala sa Diyos. Sa katapusan sa kanyang kamatayan, naipaghiganti niya ang bayan ng Diyos sa mga Pilisteo. Mas marami siyang napatay sa kanyang kamatayan kaysa sa kanyang araw na nabubuhay siya. Dahil nagtiwala siyang muli sa kapangyarihan ng magagawa ng Diyos. Nailigaw man siya ng kanyang napangasawang si Delilah.
Yun, yung mga bagay na yun, nagbibigay pag-asa. Mga bagay na nasulat nung una, nasulat sa pagpapaalaala sa atin upang sa pamamagitan ng pagtitiis at ng pag-aliw ng mga kasulatan, mangagkaroon tayo ng pag-asa. Kaya yung mga kasaysayan na yun, bagaman walang letrang nakasulat na utos sa mga ganong bagay, eh yung kasaysayan, makakakuha ka rin ng tututo ka. Si Pablo nga, natuto siya mismo eh. Nabasa niya yung mga nangyari sa mga Israelita, pati yung nangyari kay Moises, na hindi ang talagang original eh. Ang sabi ng Diyos kay Moises, alisin mo yung aking mga lingkod, ilabas mo sa Ehipto, dalhin mo sa lupang aking ipinangako na mamanahin nila, pinangako ko kay Abraham. Sabi na. So ang original na ano ni Moises, alisin sa Israel, sa Ehipto, dalhin sa Kanaan. Eh dahil sa minsan eh nakukulitan si Moises doon sa mga Israelita, uminit ang ulo ni Moises. Imbis na kausapin yung bato, pinalo yung bato. Eh yung bato pa naman na yun eh si Kristo yun. Hindi siya tuloy nakapasok doon sa <clears throat> lupang pangako, Sis Luz.
Opo.
Yun ang naging dahilan kaya hindi siya nakapasok sa lupang pangako eh. Ginawa ng Diyos, pinapanhik siya doon sa may bundok ng Nebo. At sabi sa kanya, o tingnan mo yung lupain na yan, papakita ko na lang sa'yo, pero hindi ka makakapasok. Dahil sabi niya, hindi mo ako inaring banal sa paningin ng mga anak ni Israel nang ikaw ay nagkaharap doon sa bato. Yung pala naging dahilan, hindi siya nakapasok. Natanaw niya lang. At sabi ng Diyos sa kanya, dyan sa bundok na yan, mamatay ka na dyan. Namatay naman siya doon. Sumunod siya sa utos, mamatay ka. Hindi naman sinabi ng Diyos, mamamatay ka dyan, kundi mamatay ka sa bundok na yan, sinasampa mo. Kaya sa kanyang pagsunod sa Diyos, namatay nga siya doon sa bundok na yon, <laughs> Sis Luz. Siguro ang ginawa ni Moises, nahiga na lang, ano? Tapos eh, <laughs> tay na lang na malagot yung kanyang hininga. Wala kasi siyang sakit eh. Malakas ang kanyang katawan eh. Pero ayaw na ng Diyos siyang papasukin dahil na sa init ng ulo niya. Meron kasing mga dinidisplay si Moises sa kanyang buhay na kainitan ng ulo. Nung unang init ng ulo niya, binalibag niya yung dalawang tapyas na bato, basag. No?
Tapos yung ikalawang pagkakataon na yun naman bato hinambalos niya yung bato. Sabi ng Diyos sa kanya, kausapin mo lang yung bato, hinambalos niya eh. Dahil doon sa mga katarantaduhang nakikita niya sa Israelita, yun natutunan ni Pablo yun. Kaya sabi ni Pablo, natuto siyang yung kanyang sarili supilin. Natuto rin ako ron, Sis Luz, na kahit walang nagsasabi sa akin yung ginagawa kong mali, natuto ako na mag-aral sa pansarili ko, saan ba ako mali, saan ba ako tama, saan ba ako kulang, saan ba ako, etc. Kaya yung mga kasaysayan na yan, maganda yan ang itinuturo nyo sa mga kabataan eh. Yung istorya ni Jacob, istorya ni Jose, istorya ni Samson, mga istorya muna, yun, para sa mga bata, para paglaki na nila, alam na nila yung istorya. At ituturo naman natin yung mga spiritual things na nakapaloob sa istorya. Yan ang batayan, mga kapatid. Kaya hindi lahat ng aral na matututunan natin sa Biblia ay nakaletra lang na direktong sinasabi. Sa pamamagitan ng mga istorya na yun na nangyari sa kanila, sabi ni Pablo sa 10:11 ng unang Korinto, Sis Luz,
Ang mga bagay na ito nga'y nangyari sa kanila na pinakahalimbawa at pawang nangasulat sa pagpapaalaala sa atin na mga dinatnan ng katapusan ng mga panahon.
Ayon, para tayo paalalahanan. Kaya yung kasaysayan ni Moises, ng Israelita, ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob, yung kasaysayan ng mga kapatid ni Jacob na nagtakwil sa kanya, yung kasaysayan ni Jose na nagtakwil kay Jose, binenta si Jose. Lahat ng mga kasaysayan na yun, marami tayong mapupulot na aral doon. Wala sa letra, pero nasa espiritu. Ang espiritu, yun ang aking gustong maitawid sa inyo. Yung espiritu ng aral, na bawat pangyayari na yon may espiritu po pwede natin makuha, mabuting espiritong galing sa Diyos na pagka pala nahihirapan tayo, huwag tayong magreklamo. Huwag tayong salita ng salita. Buwisit na buhay to, buwisit na bahay to. Eh, ba't ganun? Ba't yung buhay ang buwisit? Eh, bigay ng Diyos yun. Kaya ka buhay, bigay ng Diyos yun eh. Sasabihin mo, buwisit na buhay. Puro na lang ikahirap, puro na lang hirap, puro problema. Eh, hindi mo ba alam na ang Diyos ang nasasaktan mo ang kalooban? Isang aral yun na dapat nating matutunan, mga kapatid. At yung pagnanasa nating laging masarap ang pagkain, karne, karne, eh yan eh, kasakiman sa harap ng Diyos yan. Bagaman hindi bawal kumain ng karne, matuto tayong mag-adjust. Naintindihan mo ba yung mensahe nung sinasabi ko, Sis Luz?
Opo, Brother Eli, awa ng Diyos, naintindihan po namin nga yan na lumalabas pala, kasakiman pala yon, yung hindi ka makontento kung ano yung meron ka. Kung ang pagkain mo eh, simpleng pagkain lang, hindi karne, eh wag mo nang nasain yung kumain ka pa ng karne sa, yun nga, may mga nagnanasa ng hindi naman nila tinataglay. Papatak nga po pala na yun ay kasakiman. Tapos yun nga, yung pagsasalita na para bang dako mo nahihirapan ka na, parang kung magsalita nga po, hindi na iniisip kung ano yung sinasabi nila, ang na-offend pala natin ay ang Diyos, kagaya nga po nung sinasabi ng ibang mga tao na ganoon na buwisit na buhay ito, na para bang ganoon, lalabas ang Diyos nga ang na-offend kasi siya ang nagbibigay ng buhay eh. Pag sinabi mo buwisit yung buhay mo, eh ba't ang Diyos ang na-offend kasi siya ang nagbibigay ng buhay sa'yo. Kaya hindi po yun namamalayan ng tao na parang wala lang doon sa mga iba, parang pagka na
Nagdaramdam ang Diyos doon, Sis Luz.
Opo.
Namumungkahi siya sa galit. Nagagalit ang Diyos pagka nakakarinig siya ng mga ganon na salita sa tao. Mag-ingat tayo, mga kapatid. At ang pinaka ano diyan, yung pagtitiis, upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. Halimbawa, nahihirapan ka sa buhay, imbis na sisihin mo ang kahit na sino, sabihin mo sa Diyos, yung kagaya ng sinasabi ng isang nagmamahal, kahit libong dusa ay hahamakin, kung ikaw ang magdudulot, ay ligaya sa akin. Ayon. Eh kung sa tao nasasabi mo yan, eh lalo mong dapat masabi sa harap ng Diyos na kahit na po ako mahirapan, Panginoon, kahit na po mayroong mga mabibigat na mga sama ng loob sa aming mga kaaway, sa mga kapwa-tao, huwag mo lang po kaming iiwanan. At nangangako kaming hanggang sa katapusan, aming ipagpapatuloy ang aming sinimulang pagkilala at paglilingkod sa iyo. Tulungan mo lang po kami, Ama. Yon ang dapat nating maisaisip, mga kapatid. Sana naunawaan ninyo ang mensahe ng ating paksa ngayong araw, mga kapatid.